Hi guys! It's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright mga idol, so ito katatapos lang nating mag-area. Time check, it's now three nine in the morning. So medyo uh, ngayon pa lang po tayo nakalaot. Almost one week na hindi tayo lumalaot. Ngayon ay sumubok tayo para magkaroon naman tayo ng budget. So mamaya mga paliwanag mga idol, muli nyo kaming samahan at tuklasin natin kung ano ba yung uh, resulta nitong laot natin ngayong araw na to. Ayun, magandang umaga sa lahat mga idol. Wala tayong nakakuha.
Bali yan, nakakatatlong piraso na tayo. So nakakuha tayo ng isang bakuko, saka isang bisugo. Ayan, sigurado na tayong may pang-ulam dyan. To, sana magtuloy itong hipon na to. Bali, nakakuha tayo ng dalawang pirasong magkadikit. Ayan, isa pa. Bali, ang mga nakukuha nating hipon, mga tunay. Bali, dalawang klase lang, tunay saka suwahe. Bali, wala yung sugpo or yung mga bulik kung tawagin dito sa amin. Ayan, sana magsunod-sunod na yung ating nakukuhang hipon. Bali, habang hinihila natin tong lambat, si Ocean ko naman o yung asawa ko, binibilang niya kung ilang piraso na yung nakukuha natin para matansya natin kung ilang kilo itong nakuha natin sa araw na to. So ayan, sige ang bilang niya. Medyo lumalakas yung hangin. Ayan, naka tatlong sunod tayong hipon. Sana magtuloy-tuloy na. Bali, ang mga nakukuha nating hipon ay mga tunay na hipon. Bali, absent ngayon yung mga sugpo. Wala sila, saka wala ding gasinong kalakal ngayon. Mas maganda sana kung may kalakal, sabay may tinga tayong hipon kahit medyo madalang, medyo may maasahan tayong magandang benta. Bali, wala ngayon, madalang yung alimasag, isda, saka yung pitik or yung alupihan dagat na tinatawag. Ang mga nakukuha lang natin ngayon, mga tunay na hipon, saka mga suwahe.
Buti na lang kahit papano ay medyo may nasasalat tayo ngayon, hindi tulad nung mga nakaraang laot natin. As in talagang panggasolina lang at saka yung huling laot natin ay bokya talaga. So ayan, medyo nagsusunod-sunod na rito. Sana magtuloy-tuloy. Bali mga nasa tatlong kilo na rin siguro yung mga nakuha nating hipon kasi binibilang ng asawa ko kaya tansyado na natin kung ilang kilo na lahat itong mga na nakukuha nating hipon. So ayan, nakakuha tayo ng isang malaking blue crab. So bali ano na lang yan, pag hindi nadagdagan yan, hindi umabot ng isang kilo, bali iuulam na lang natin yan. Sana madagdagan pa yung ating mga nakukuhang hipon. Bali, umaasa pa din tayo na bibigyan tayo ng magandang kawan na hipon. So ayan, nagsusunod-sunod na. Sana magtuloy-tuloy na. Medyo mahaba pa din itong hinihila nating lambat, bali nasa kalahati pa lang tayo. So kung magtutuloy-tuloy yan, baka di na bababa ng anim na kilo yung mahuhuli nating hipon yan. Pero kahit pa ganyan-ganyan lang yung tinga niyan ay medyo may bagay na yan. Talagang makakabenta na tayo niyan. Pag naipon yung paisa-isa na yan, mga ka-anim na kilo tayo dyan. At medyo malalaki yung nakukuha nating hipon kaya mabigat sa timbang. Ito medyo may kabigatan yung hinihila natin dahil medyo mahangin. Napapadpad yung bangka natin sa hangin kaya medyo mabigat ng konti. Pero baliwala yung bigat na yan basta't may nakikita tayong kahit na paisa-isang hipon. Dahil habang inaangat natin yan, iniisip natin na pera na yan. So kaya ito, hila-hila lang hanggang sa marating natin yung dulo ng ating lambat. So yan, patuloy na binibilang ng asawa ko yung mga isinasampa naming hipon. Bali, ilang piraso pa lang yung nakuha nating isda. Talagang as in madalang yung isda ngayon. Yan, nadagdagan ng isang pirasong bisugo. Bisugo ngayon, napakadalang, pero pag tuminga naman yan, grabe. Talagang puro bisugo yung lambat pag tuminga yan.
So yan, nakakakuha pa din tayo kahit pa isa-isa. Talagang makakaipon tayo niyan pag yan ay nagtuloy-tuloy. Yan, medyo nagdidikit-dikit na. Sana magtuloy-tuloy itong nahuhuli nating hipon. So ayan, patuloy na nadadagdagan yung nakukuha nating hipon. Yan, nadagdagan uli ng isda. Sigurado na tayong may libreng ulam nito. So ayan, nadagdagan na naman. Yung alimasag natin ay isang piraso pa lamang. So hila-hilahin lang natin itong lambat. Dahil pag hindi natin ito hinila, hindi tayo mayayari sa ating paghihila ng lambat. Bali yung hipong puti na yan, pag iyan ay kumawan or talagang tuminga, grupo-grupo yan, nakakuha tayo ng isang espada or bisor.
Uy, my favorite.
Napakasarap niyan kahit anong luto, lalo na sa pirito, sarsyado, sinigang. Kaya lang ngayon sa panahon talaga na ito, napakadalang na natin makahuli niyan. Kaya pag nakakahuli kami niyan, hindi namin binebenta. Talagang shoot sa sa pang-ulam.
Backside. Ituloy mo.
Yan, nakakuha tayo ng taksay.
Ayan, backside mga idol.
So yan, grabe din tuminga yan, yung taksay na yan.
Ayan lang, piraso pa lang.
Napakamahal na isda pa na yan.
Pangalawa pa lang yun.
Kaya isa yan sa inaasahan namin, gusto namin tuminga sa aming lambat. Yung taksay or lawaying sapsap. Dahil pag tiningahan ka niyan, talagang may bagay talaga.
Naputol ng mga sa atin, mapuputol eh, no?
Dahil kamahalan yung presyo dito sa amin yan.
Ito yung tinga.
So yan, pauwi na tayo.
Ayan na yung ating bandera. Ginagamit natin yan bilang palatandaan sa unang bagsak natin o yung pinakadulo kapag natapos na tayong umarya. Yan na mga idol, pauwi na tayo. So mamaya ko na lang kayo i-update sa barahan pagkatapos namin magtanggal kung ano-ano yung mga nahuli natin at kung makakamagkano tayo dito sa unang laot natin na to pagkatapos ng mahigit isang linggo. Ayan, medyo malakas na naman si Hangin Amihan. Ayan, nagpuputi-puti na naman siya. So palatandaan ng malakas yung hangin kapag nagpuputi-puti yung tubig or yung dagat.
Alright mga idol, tapos na tayong magtanggal sa ating lambat. Time check, it's now nine eleven in the morning. At ito yung ating mga tinanggal sa lambat natin. Ating mga isda, yung iba napabakaw natin sa ating mga kaibigan na nagsilapit sa bangka. At ito namang nasa kabilang tambor na yan ay puro mga hipon. So samahan nyo kami sa konsignasyon para malaman natin kung makakamagkano tayo at ilang kilo ang aabutin lahat niyan.
Puti. Ha? Babarin.
Siyam na guhit ka, no?
Unti, parang ano, parang anay ba?
four siyete, eh, five siyete.
Unti-unting, pre. Parang anay ba? Unti.
Nagtagawan dalawang resibo ko para na hindi.
Ayan mga idol yung ating kinita sa araw na ito.
Ayan po.
Ayan mga idol, nandito na tayo sa bahay sa ganap na nine fifty-three ng umaga. So masasabi kong sulit na naman po yung uh, unang paglaot natin pagkatapos ng mahigit isang linggo na hindi tayo nakakalaot. Dahil binigyan tayo ng magandang huli at nagkaroon tayo ng magandang benta. So kung nagustuhan mo po ang aming video at bago ka dito sa aming munting channel, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!